Hi guys!
Mag-ano tayo?
Hi guys!
Maghanap tayo ng mga batang naghuhukay ng bulate para pamain natin.
Magbabayad pa tayo, pre.
Oo, may bayad yun, syempre.
Ay. <laughs> Guys, napakasaya namin dito sa ano, sa dagat oh.
Hindi naman.
Masaya kami guys.
Hindi naman.
<laughs> Pero yung target namin pala guys, ah, ano, sampung kilo daw.
Sampung.
Lupa-lupa.
Palo.
<laughs> Lupa-lupa. Yan guys, ah, abangan nyo mamaya guys ah, ang aming mga huli mamaya. Dalawang styrofoam dala namin eh. <laughs>
Ay, dyan, dyan.
Siya rin kulot. Oh, napakagandang dagat. Yun guys, oh, mga medyo puyat pa tayo no, kasi galing tayo ng panggabi no. Oh, si Pitmalo. Oh. Naghahanap kami pala guys ng bulate, so ang gagawin na lang namin, magbabayad na lang kami ng ano, maghukay. Mga bata yung maghukay. Yung dami ng tao dito guys, oh. Hindi naman resort to guys. Kasi nung nakaraang linggo dito sila pumunta. Ang dami nila nakuha. Ngayon binalikan lang namin guys. Ayun guys, mamaya guys, titignan nyo namin kung makakahuli kami dito na marami.